Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog. Woo! On the way na kami papunta sa bahay nila Mama at dahil dun kami matutulog, kasama namin lahat yung mga bata. Nagluto nga pala kami ng lugaw kasi lugaw ang tawag nila dito sa kanila. Ang sa amin kasi ang tawag namin dyan is yung tambo-tambong. Ito yung mga recipe na hindi ko talaga alam lutuin, lahat ng mga kakanin. Yung mama ko, mahilig talaga siya magluto ng mga kakanin. Ang sarap niya magluto, pero ako talaga hindi ko yun nakuha sa kanya yung pagluluto ng mga kakanin. Pag may mga ganito kaming lulutuin, si Ate Janet talaga yung pinagluluto namin dahil masarap siya magluto ng mga ganito. Ang sarap din kasi kumain kapag yung panahon makulimlim tapos maulan-ulan pa. Tapos marami pa siyang ilalagay na gata. Pag sa mga lumpiang gulay naman, ginigisa ko na yung gulay niya. Tapos ang taga-wrapper talaga nito tuwing gumagawa kami, kapag umuwi kami dito kila mama, ay si Tito Lor. Siya talaga yung taga-balot namin nito. At ako naman, magluluto ako ngayon ng tinolang manok. Tignan niyo naman yung papaya ko, hinog na. Okay na din siguro yan para matamis-tamis yung sabaw niya. Pagkatapos na ngang i-wrapper yung lumpiang toge, ipiprito ko naman ngayon. Ang sarap kasi ng lumpiang toge, tapos yung sausawan mo, yung suka, tapos maraming pipino at marami ding sibuyas, tapos matamis-tamis siya. Habang nagluluto nga kami, itong mga bata na to ay naglalaro sila sa lata. Ewan ko kung anong tawag ulit dyan. Tapos, syempre, dahil wala munang mga cellphone, yan lang muna yung pinagtripan nilang paglaruan. Mas mainam nga yan para hindi sila puro cellphone ang hawak nila. Nagluto din pala si Ate Janet ng sotanghon. O diba napakasarap, pair na pair yan sa lugaw. Ready na sana kami kumain dahil nakahain na kami sa lamesa, kaya lang biglang nawala yung kuryente. Mamaya-maya pa siguro ito babalik. Kaya ngayon, kumain na lang kami kahit walang kuryente dahil meron namang mga ilaw dito kila mama. At pagkatapos na nga lang din namin kumain, pumunta muna kami dito sa may labas dahil mainit nga. At habang hindi rin naman kami makakatulog, aantayin na lang muna namin magkaroon ng kuryente. Habang itong mga bata ay nakikinig sila sa mga storytelling ni Mama. Ang kukulit nila, no? Kinabukasan nga ay pumunta ako dito sa may mini garden ni Tita Lor dahil nga tinignan ko yung mga talong niya. Tuwang-tuwa kasi ako sa talong na yan kasi nga pabilog siya. Namimiss ko tuloy yung talong na green. Tapos sinasawsaw namin yun sa bagoong na may kalamansi.
Nakakatuwa kapag may ganyan kang tanim sa bahay mo. Para kung may gusto ka at may bunga, kukunin mo na lang siya. Nag-ayos na nga lang din kami ng maleta ng aking asawa at dahil nga aalis na naman siya at syempre maiiwan na naman kaming tatlo ng mga bata dito sa bahay. Sa Manila na kasi siya bibili ng kanyang mga ibang gamit at yung mga kailangan pa niya. Alam niyo naman kapag ganitong aalis sila, napakasakit sa feelings, no? Pero wala tayong magagawa dahil yun ngayon naging trabaho nila. At habang inaayos ko nga tong gamit niya, alam niyo napapaluha ako, kaya lang hindi ko pwedeng ipakita sa kanya na malungkot ako bago siya umalis. Dapat ipakita ko na okay lang ako kahit naiiwan niya kami ng mga bata. Alam niyo naman kapag nakita niya kasing malungkot tayo, malulungkot din siya. Isa pa to na nagpaalam siya sa mga anak niya, syempre nakakaiyak. Siya naiiyak na din pero pinipigilan lang din niya yung mga luha niya. Dahil tayong mga asawa ng seafarer, dapat maging matatag tayo sa lahat ng bagay. O siya, hanggang dito na lang muna dahil naiiyak na naman ako. Char! Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye!